Hello mga kagoy, mayong gabi sa inyo mga kagoy. Ah, welcome back sa ating YouTube channel. I miss you mga kagoy. Ah, mag-vlog-vlog na po tagatik-atik diri sa kadalanan mga kagoy. Wow, tingnan mo mga kagoy. Oh. Ang ganda ng view ng Mactan Bridge, Mandaue. Uh, si boundary dire sa Mactan o sa Lapu-Lapu, Mandaue. Ay natulay mga kagoy, napakaangas. Oh. Napakaganda ng view mga kagoy, no? Paggabi. Ay, nako. Minsan kasi mga kagoy, nakakapagod din magbiyahe araw-araw mga kagoy, no? Ako din mga kagoy, ramdam ko yung pagod ng aking katawan. Napapagod din ako minsan mga kagoy. Pero nakita ko dito, kagoy, parang ramdam ko na wala, kagoy, kasi ang lamig yung <clears throat> dumadapat sa katawan mo. <clears throat> Ang ganda. Hmm? Ay, pa, napakaangas talaga mga kagoy. Oh. Simple, ito lang tayo mga kagoy. Nagbablog. At huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel mga kagoy, no? Uh, Goy T V. And hit notification bell para lagi kayo updated kung mag-upload ako ng mga bagong videos. At uh, pakishare na rin mga kagoy. Uh, wala may bayad mag-share diha. Uh, subscribe, wala may bayad. Nara ninyo kung mo subscribe o mo share. Uh, antay paki. Salamat sa inyo mga kagoy, no? Sa one K subscribers mga kagoy. Lang ako wala pa dyan ko mga view kay ako rin sa tanaw sa akong YouTube channel mga kagoy. Uh, kita ko sa akong mga view patay lang gamaya. Sige lang. Ayan ang ginayin sa mga small vlogger, uh, mga small big, ano lang. I-start lang tayo kasi wala pa tayo magandang uh, camera. Kasi tingnan nyo naman, no? Um, yung kurog-kurog na itong camera yung mga goy kasi cellphone ko lang yung mga kagoy. Pag umaalog-alog yung kalsada, yan. Hindi masyado maganda ang, ang kasi yung umaalog-alog. Umaalog-alog, alog-alog. Ah, ani, wala ta sa kuan. M- Maya Hotel? Ah, Maya Hotel? O, ama. Hindi ko alam kung ano ba yung hotel yan, yan sa kabila o, yan sa right side. Ang nakita nyo. Ah, okay na yung mga kagoy. Uwi, uli na di ko ano mga kagoy, no? Grabe, kapoy ko na mga kabihayan ng mga kagoy. Yagwanta na nyo na ako mga kagoy. Nag, araw-araw ka magbiyahe sa kalsada. Ramdam mo yung pagod sa katawan mo. Kailangan mo na mapahinga.
Uh, dito muna tayo sa stoplight mga kagoy. Stoplight. Hmm. Okay na tayo, patingin-tingin. Patingin-tingin sa salamin. Pinapagod na pala si Goy T V. Alright, go na. Yan mga kagoy. Wow. Saan ba yun? Ah, uh, motorboat. Ah, hindi. Motorboat ba yun? Ah, ah pati iwan ko. Mm-mm, nakalagpas na tayo sa Mactan Bridge mga kagoy. Alright. Yan mga kagoy, ah, binilisan ko ng takbo ko yan mga kagoy kasi mamadali na ako umuwi kasi pagod na ako mga kagoy. Gusto ko na magpahinga kasi napapagod na ako magbibiyahe papuntang Lapu-Lapu mga kagoy. Sarap na magpahinga. Yan, binilisan ko na yan takbo. Hmm. Pagod na ako dyan. Gusto ko nang umuwi. Malapit na tayo sa Pacific Mall Mandaue. <clears throat> Malapit na tayo mga kagoy. Yan. Mm-hmm. Malapit na. Ah, uh, kung balik ko mga kagoy, uh, ay mo kalimot og subscribe og share sa atong video o like. Ah, bahala na mo yung like, basta importante subscribe lang mo na mga kagoy, Goy T V, and follow my F B page Goy T V, and uh, paki-follow na rin sa aking uh, original account Elmore Armamento. Ah, di ba muna ako original account sa Facebook mga kagoy. Basta na ay iring dito mga kagoy, mo na ako ang name sa Elmore sa Facebook. Paano yung if, if the real? <laughs> Eee. Maganda sana mga kagoy, no, kung hindi lang yung kalog-kalog ng ating kamera mga kagoy. Sayang kasi wala pa tayong pampira pambili ng ano eh, GoPro kasi ang mahal. Baka may mag-sponsor dyan. Oo. Yan, oh. Maganda lang pa naman magbiyahe ng kagabi mga kagoy kasi pagod na ako dyan kaya gusto ko na umuwi. Umuwi na ako dyan. Layo pa kaya uwian ko, lubangon pa ako mga kagoy. Pagod na pagod na ako. <coughs> Minsan din natin mga kagoy, magpahinga din ang ating mga katawan pag magbibiyahe tayo araw-araw sa kalsada. Nakakapagod, lalo na lalo na kung mainit. Oo. Ano, malapit na. Uh, pagod na ako dyan.
Uh, oh. Subscribe na taon mo sa YouTube channel og share da mga kajoy. Ay ito kalimti. Alagway view tong vlog, tikatik ro na itong vlog, tikat. Kana jud sa unahan mga kagoy no, sa idababa do sa flyover ani din saka na mga kagoy. Nya kini nga akong Burgman Street X Suzuki. Kini siya mga kagoy. Akong ligid sa uli, medyo may pagkahilis na yung ligid ko mga kagoy na diyan no. Ayan, inayos kasi itong daan na ito, tinatanggal yung nilang ano, simentado. Kaya tatapakan na naman ito na kaya kasi yan o.
Eh. Kini dana pa jud nila gihuman mga kagoy.
Delikado kasi sa mga ligid na to hilis, lalo na pag umal umulan.
Tungod kini sa ligid. Sabi ng mga ligid na hilis mga kagoy.
Yan, simplang ka talaga dyan, no?
Nakita akong ligid sa Burgman mga kagoy.
Ah, kung lig ligid ng motor ko sa sa nasa Pulahi.
Mura ko sa sayaw mga kagoy. Kay hilis na akong ligid mga kagoy. Ano siya. Mura sa musayaw akong ligid.
Agoy, kasi hilis na.
Oh, ayuhan na ninyong dana diha kay delikado kanin kay ano.
Hilis na. Um, okay lang. At least, ride safe tayo palagi.
Ah, dali ang ligid eh.
Ang hirap pala mga kagoy na mag-vlog-vlog ta mga kagoy. Wala tayong follower, walang subscribers masyado kasi hindi pa tayo sikat sa pagbablog. Ah, sige lang, balang araw mga kagoy, ah, makabili rin tayo ng magandang uh, camera. Kaya ang dream ko yung GoPro. Dream ko talaga bumili ng GoPro mga kagoy. At three sixty. Ayan. Kasi cellphone kaya umalog yung kayo na mag-adjust mga kagoy. Kasi umalog-alog na yung ano, camera ko. Um, mm, nandito na tayo sa ano ba, Eskina Gmall yata dito. Eskina Gmall. Gmall yata dito mga kagoy. Right. Ah, dito tayo sa stoplight. Hmm, sarap na umuwi. Hmm, antok na ako dyan mga kagoy, no? Eh, nantok na ako dito. Ang gusto mo nang umuwi kasi malayo pa. Ah. Tagal pa naman, no? Malapit na. <coughs> Malapit na. Malapit na. Ay, uh, pa-shout out din ko sa akong mga subscribers na mga kagoy. Shout out ko sa mga badlang people dyan. Out, out, shout out, shout out, shout out.
Ah, hmm? Dito na mga kagoy, binilisan ko ng takbo ko kasi madali na ako kasi malaki ang daan, wala pa sa masyadong mga ah, naong, ah, no, dito. Binilisan ko na mga kagoy. Naging kamote na ako dyan. <laughs> Naging kamote na. Eh, yan, oh. Ah, bata, bilis, bilis, bilis. Yan ang bilis. Sexy lang yung takbo ko. Hindi naman sana mabilis yan. Sexy lang. Oh, madali kasi uh, meron akong nire-racing dito na Mio yata yun. Mio one two five i. Yun, kasi ang lakas mga kagoy dyan. No? Sa unahan, nakabulan, hinabol ko kasi. Ang lakas, di ko nabutan mga kagoy. Malakas talaga yung Mio ay na one two five yung mga kagoy. Hinabol ko naman ano, dito. Try ko nga hinabol dito. Hindi ko mabasa yun. Lakas na yung takbo mga kagoy.
Yeah.